Hello po, kumusta po kayo? Master Galen na naman po. Andito na naman po tayo para magbigay ng dagdag kaalaman po sa inyo tungkol po sa usaping medical health. Ang tatalakayin po natin ngayon sa video ito ay yung tungkol po doon sa kung yung PCOS po ba or yung PCOS or yung tinatawag na Polycystic Ovary Syndrome ay maaaring mauwi or magdulot ng tinatawag na ascites. Kagaya po to ng nangyari kay Miss Ivana Alawi, no? So, hindi po natin tukoy kung ano talaga ang pinaka-diagnosis kay Miss Ivana Alawi, no? Lumalabas lang po kasi sa mga article, no, or yung mga balita na na-hospital daw po siya dahil po daw sa pagkakaroon ng PCOS, no? Well, maraming naku-curious, no? May mga mangilan-ngilan na nagtatanong po sa akin na pwede daw pala po yun na mauwi sa ganong kondisyon, no, na may PCOS ka. So, alamin natin ang sagot po dyan. Kaya kung bago ka pa lang po dito sa channel ko, click mo na po yung subscribe button at notification bell para maging updated ka po sa mga video kong gagawin. Kaya po, panoorin niyo po. Ano ba itong tinatawag na ascites, no? Yung ascites po ay yung pamamaga, no, ng tiyan dahil sa marami pong fluid po dito, no? So, napakaraming pwedeng maging dahilan ng pagkakaroon ng ganito. So, maaaring magkaroon ka ng problema sa atay, no? Like liver cirrhosis, sa puso naman, kung may congestive heart failure ka, at yung mga most common po ito, no? May CKD ka, so maaaring magkaroon ka ng fluid retention dyan sa may abdominal cavity natin, no? So, lolobo yung tiyan mo po, no? So, pag may mga problema ka dyan, hindi lang maaari sa tiyan, no? Maaari din doon sa mga binti natin, no? Sa paa. Ang tawag po doon ay bipedal edema, no? Kung dalawa. At pwede naman po halos sa buong katawan natin magkaroon ng accumulation ng fluid. Ang tawag po doon ay anasarca, no? So, yan po ang mga katawagan po dyan, no? Ngayon po, kung may PCOS ka, maaari bang magkaroon ng ganon? Well, maaari po, pero ito po ay very rare, no? Napakabihirang kaso nito, napakabihirang magdulot yung pagkakaroon ng PCOS na mauwi sa ganon. No? Dahil sa gagaling ng mga doktor natin mag-manage ng mga may PCOS, hindi yan basta-basta maaaring mangyari. Lalo na kung yung mga pasyente ay sumusunod talaga sa payo ng mga doktor nila, yung mga pinapagawa ng doktor nila, no? Regular check-up, etc. etc. So, mamaya itakal po natin yan, no? Ngayon, Dito po sa PCOS, bakit ba maaari mauwi sa ganyan? So, maaari pong hindi lang doon sa pagkakaroon ng PCOS yung ano niya. So, maaaring bukod sa may PCOS na siya, maaaring may kaakibat din na pagkakaroon ng problema sa atay, no? Kasi nalilink din yan sa dalawang yan, no? So, maiintindihan ninyo yan doon sa kung mapapanood ninyo yung video ko tungkol doon sa diabetes, tapos doon sa liver cirrhosis, no? Sa fatty liver. So, maiintindihan nyo po, no? At saka may video rin ako tungkol sa PCOS. So, mas mauunawaan nyo po yan doon, no? So, to make it short, so maaaring ganun po, no? O kaya po may other problem ka like kidney disease, sakit sa puso. Halimbawa naman, meron kang ovarian cancer or ovarian tumor, no? Benign man ito o malignant. So, maaari kang magkaroon ng ascites. Ngayon po, isa pang common na dahilan. Very rare, pero ito naman yung common na dahilan kung magkakaroon ka ng ascites, ay yung tinatawag na OHSS or tinatawag na Ovarian Hyperstimulation Syndrome. Ano po ba yan? Bakit po ba nagkakaroon ng ganyan? Ngayon po, dito kasi sa kaso ng PCOS, eh, ang problema natin doon yung hormonal imbalance, no? May imbalance tayo doon sa tinatawag natin na gonadotropins, no? Yung sa luteinizing hormone, follicle stimulating hormone, no? Para po dyan sa mga estudyante or yung mga inline sa medical, no? Medyo magbibitaw na rin tayo ng technical dito para ma-refresh po sila, no? Pero hindi na magpapakalalim para maunawaan ng mas nakararami, no? Ngayon, ganito po kasi yun, no? Normally muna, ha, walang PCOS yung isang tao or yung isang babae. Normally, ganito po ang proseso, no, ng ovulation, no? Ang nangyayari po, yung utak po natin, no, meron po tayong tinatawag na hypothalamus diyan sa pituitary gland. Yung hypothalamus po natin, meron rinirelease dyan na tinatawag na GnRH or yung gonadocorticotropin releasing hormones, no? So pag na-release niya na yon, isi-send naman yun po papunta doon sa pituitary gland natin. Sa mga inline sa medical, specifically sa anterior pituitary gland, no? I-stimulate niya po yon para mag-release po siya ng gonadotropins, no? Yung, ano ba yung gonadotropins na yun? Yung dalawang, yung luteinizing hormones, tapos po yung follicle stimulating hormones. So pag na-stimulate na ngayon yun, lalabas yung hormones na yon, sasama sa sirkulasyon, papunta doon naman po sa ovary natin. So pag napunta naman sila sa ovary natin nun, i-stimulate naman nila yung mga follicles po natin doon para mag-mature. At saka mag-mature din yung egg na nandun sa may follicles kasi we have a millions of follicles in the ovary. So kada follicles may egg doon. Immature nga lang, no? Ngayon, pag nag-mature kasi yon, puputok yon, lalabas yon, pupunta yon sa may tinatawag natin fallopian tube, no? So mag-aabang yun doon ng sasalubong sa kanya. So Ganun po yun, no? At yung follicles po na yun, magre-release yun ng estrogen para sumama uli sa sirkulasyon, papunta uli doon sa may pituitary gland para mag-release pa siya ng mas maraming luteinizing hormones, no? Para i-mature niya naman ngayon yung mga egg cells na nandun sa may follicles, no? Pag nag-mature na yon, puputok yun, lalabas, pupunta sa may fallopian tube, mag-aabang ng sperm cells, no? Pag walang pumasok na sperm cells, ang mangyayari, babay na, no? Rereglahin ka. So, sasama siyang lalabas kasama nung uterine lining po natin. Yun na yung regla po natin. So, monthly po, ganyan ang nangyayari, no, na cycle, no? Yung utak, papunta dun sa ovary, no? Yung mga nire-release nilang hormones, no? Ganyan po, monthly. Pero sa kaso po ng may PCOS, hindi po nangyayari yan. No? Dahil may imbalance po nga ng hormones, no? May problema sila sa gonadotropins, yung luteinizing hormones, saka yung follicle stimulating hormones. So, yan ang problem nila. Ngayon, usually, yung mga ganitong pasyente, nag-i-inject sila or naggagamot sila ng tinatawag na HCG, no? O yung gonadotropins, no? Yung human chorionic gonadotropins. So, yung iba dyan nag-i-inject, no? Para mabalanse uli yung hormones nila at regular pa rin ang maging menstruation po nila, no? So, para mas maunawaan ninyo po yung tungkol sa PCOS, no? Yung mas detalye, meron po tayong video na tungkol sa PCOS, no? So, ganun po ang nangyayari ngayon sa taong may PCOS. Ngayon, ano naman ngayon kung ganun ang nangyayari? Anong connection nun sa pagkakaroon ng ascites? Ngayon po, pag nasobrahan mo naman po tayo doon, hindi ba, hindi nare-regulate, no? Yung gonadotropins na gamot po natin na pinasok po natin sa katawan, no? Hindi natural po yun, no? So, mas maaaring dumami. At yung follicles po natin ay may mga millions of cells po yun, no? At yung mga cellula po yun, nagpo-produce yun ng compound o kaya mga hormones na isang example dyan ay yung VEGF, no? Ano ba itong VEGF na to? Ito yung tinatawag namin na vascular endothelial growth factors, no? So, kada follicles, may ganun na lumalabas. Ngayon, kung mas marami, lima, naparami yung gonadotropins mo, so mas mapaparami yung follicles mo. So, maraming magre-release din ng, marami din magre-release ng example ng VEGF, no? At yung VEGF po na yan, yan po yung nagiging dahilan para maging permeable yung daanan po ng dugo natin, no? So kung permeable, medyo tatagos po dyan yung tubig, no? Yung liquid part ng dugo po natin, no? Tatagos dyan. So imagine ninyo kung mas marami yan, yung VEGF na yan, no? Yung tinatawag natin na vascular endothelial growth factors, eh di mas permeable ng husto yung daanan ng dugo po natin. So, lalabas po yung mga fluid part, mag-accumulate po yun doon sa mga tissue po natin. Kung nasa abdominal part, no? So, magiging ascites, no? So, kagaya nga nasabi ko, pwedeng maging halos buong katawan, tinatawag na anasarca, no? Ganun po ang mangyayari. Kaya dapat po yung mga pasyente na may mga PCOS, no, regular kayong kumukonsulta sa inyong mga doktor, no, para na nare-regulate po nila, no, nare-regulate po nila yung paggagamot nila sa inyo, no, na nare-regulate nila yung dosage ng binibigay nila sa inyong mga medication, no, para hindi po mangyari to, para maiwasan po natin to. So, this is very rare condition kasi nga po dahil magagaling naman yung doktor po natin, no. Magagaling po yung mga doktor po ninyong yan, no? Kayang-kaya nilang i-manage yan, no? So, ang importante lang dito, may participation kayo kasi kahit gaano kagaling yung doktor ninyo, kung matigas ang ulo ninyo or hindi naman natin masisisi, minsan sa kakapusan din, hindi na tayo nagkakaroon ng follow-up check-up. Minsan pa, nagsasarili na tayo ng diskarte, no? Hindi natin minomonitor yung, hindi tayo nagpapa-blood test, no? Basta na lang dire-diretso lang yung take natin ng gamot po natin. Hindi po dapat ganun. Kaya rare, rare naman tong mangyari yung ganitong kondisyon. At yung mga doktor po ninyo, no, kayo may mga PCOS, no, basta regular lang talaga kayo kasi marami naman po silang pamamaraan, no, mga expert na yan dyan, ayun na yung mga fertility expert, no. So marami silang pamamaraan para maiwasan yan. Halimbawa, regular monitoring ng tinatawag natin na AMH, regular pong tinetest yan kasi po dyan yung magiging hudyat po nila para kung dapat babang babaan yung dosage or taasan yung dosage nung ano po ninyo, nung kinakarga po sa inyong gonadotropins, no, or yung HCG. So nagbabase rin po sila dyan para maiwasan po to. Saka may mga studies na yung pagbibigay ng metformin, no, 2 months before to start ng gamutan, eh nakakapag-reduce, no, nakapagbawas ng risk ng pagkakaroon ng tinatawag na OHSS. Saka yung pagbibigay nila ng mga, halimbawa, cabergoline, no? Yung cabergoline po, ang trabaho naman po ng cabergoline nun ay para i-block yung effect ng VEGF. So, ulitin ko, yung function po kasi ng VEGF para maging ginagawa niyang permeable yung daanan ng dugo natin, no? Yung VEGF, galing po yun doon sa mga selula ng follicles po natin, no? So, pupunta po yun doon sa daanan ng dugo natin, kaya maglilik ng maglilik yung mga fluid part po natin doon. So, yung cabergoline, Tatanggalin niya yung trabaho ng VEGF na ganun, no? So, maiiwasan natin yung pagkakaroon ng OHSS, no? Napakaraming method na ginagawa nila, pero ito binigay ko sa inyo ay isang example lang na common na ginagawa rin ng inyong mga doktor na sa may mga PCOS or yung PCOS. At sino ba yung ano, bukod ba sa may mga PCOS, sino ba yung mga maaaring magkaroon ng tinatawag na OHSS? So yung mga, usually dito, makikita mo yung mga pasyente dito na mga young women, no? Kagaya ni Miss Ivana Alawi, bata pa si Miss Ivana Alawi, hindi naman batang-bata, pero kumbaga, hindi pa naman siya going to ano, to yung ano ba to, yung pa-menopause. So bata pa siya, no? Tapos yung mga slim, mga payat, no? Most commonly to. Tapos sa may mga PCOS, tapos yung mga, at kahit wala kang PCOS, halimbawa yung mga babae na nagte-take ng mga fertility medication. So prone po silang magkaroon, no? Mas sila po yung lapitin ng ganitong kondisyon, yung OHSS o yung tinatawag na ovary hyperstimulating syndrome. So sila po yung mas, itong mga nabanggit ko po, yan po yung mga prone sa ganitong kaso, no? Pero gaya po ng sabi ko, kayo pong may mga PCOS dyan, huwag kayong mabahala, no? Ang tanging gawin nyo lang po talaga, sundin nyo po yung mga doktor ninyo sa pagmamanage sa inyo, regular na magpa-check up. Siyempre, para nare-regulate nila yung management din nila sa inyo, kung dapat bang mag-adjust sila dun sa ginagawa nila o maintain lang, no? So, both parties dapat, no? Hindi lang doktor ang responsable dyan sa matagumpay na gamutan, kundi pati rin yung pasyente, syempre. So, disclaimer lang po, gaya ng sabi ko, hindi ko po alam kung anong tunay na diagnosis kay Miss Ivana Alawi, no? So, ito ay binase ko lamang doon sa mga <laughs> nabasa ko na ang dahilan daw ng pagka-ospital niya ay yung PCOS, no? So, yun nga, may PCOS siya, pero bakit maaaring mauwi sa ganong kondisyon, no, na lumaki yung tiyan niya, no? So, kaya dapat kayo mga pasyente na may mga PCOS na nag-undergo ng treatment, like yung mga injection ng HCG or yung gonadotropins, no? Ano man brand niyan, no? Kahit anong brand yan. Actually, kahit anong brand yan, pare-parehas lang naman yan eh, ng action. So, bantayan ninyo yung mga sintomas ng pagkakaroon ng OHSS, no? Ito po yung parang feeling nyo laging bloated yung tiyan nyo, tapos nag-gain kayo ng weight kahit hindi naman kayo malakas kumain, tapos yung pag medyo malala na, yung medyo nahirapan kayong huminga, nahihirapang umihi, no? So, doon pa lang sa weight gain pa lang, no? Medyo magtaka ka na, hindi ka naman na medyo okay naman yung exercise mo, tapos sapat lang naman yung kinakain mo, no? Healthy diet ka naman, eh, tapos laging bloated din yung tiyan mo. So, doon pa lang medyo sangguni na agad sa doktor. Huwag yung i-assume mo na, ay, baka may nakain lang ako masama kaya bloated yung tiyan ko. O kaya baka kinakabag lang ako, tapos minsan magsasarili na kayo kung ano nung iniinom ninyo na gamot or supplement to. So, huwag ganun, no? Konsulta sa inyong mga doktor para maagapan. So, hanggang dito na lang po ang video ito. Lagi nyo pong tatandaan, ang mga video nilalabas natin dito sa ating channel ay tanging gabay lamang, no? Ito po ay para lamang sa dagdag kaalaman ninyo para hindi po kayo puro na lang sa Google or kung ano-ano pa, dahil pag nagbasa kayo na hindi naman kayo inline sa medical, no? Lalo yung inline nga sa medical, nagkakamali pa ng interpretasyon, eh. Lalo na kayong hindi, no? So maaaring ma-misinterpret nyo, baka kung ano-ano lang ang ano ninyo, ang maisip ninyo, kabahan, mag-cause lang sa inyo ng anxiety o kaya naman maging relax lang din kayo. So konsulta lagi sa inyong mga doktor para anumang karamdaman ay maagapan na mas maaga, di ba? So kung may mga katanungan pa po kayo na gumugulo sa inyong isipan o mga nakalimutan ko sabihin po dito sa video ito, maaari nyo naman po akong tanungin dito sa comment box, no? Comment nyo lang po at sikapin ko naman pong masagot yan, o kaya i-direct PM niyo po ako sa aking Facebook page na Master Galen PMS Official. Yan po ang pangalan ng Facebook page po natin. So hanggang dito na lang. Ako po ulit si Master Galen. Kita-kita po ulit tayo sa next video. Paalam pansamantala.